Hello guys, welcome to todays Topic T V. Sa isang jewelry store dito sa Maynila, isang lalaki ang nakatangay ng perang two thousand seven hundred pesos gamit ang isang sakong bigas. Sa video ay makikita ang isang lalaking may pasang isang sakong dinoradong bigas, iniaalok niya ito sa presyong two thousand seven hundred pesos, at dahil paubos na raw at dalawa na lang natira, kaya mura na lang nila ito binebenta.
Sayang pa.
Ha?
Dadalawa na lang.
Ah, isa lang. Walang budget.
Ito tinan mo.
Wala. Wala akong budget.
Sayang pa kasi, babalik ko pa eh.
Uy, ano na, na. Yan lang muna.
Ito ko ilagay ito.
Hindi naman ako bumibili ng ano, binibili namin, sa limang kilo. Meron lang ako napabili.
Pero isa lang ang binili ng babae. Kaya't bumalik ulit ang lalaki para ialok ang isa pa raw sako ng dinorado sa halagang two thousand five hundred pesos na lamang.
Yung isa, bayaran mo ng two five. Pauwi na ako, walang pagdadalan. Baka may kilala kang ibenta mo na lang. Kaya ano, tulong mo na lang, ma'am.
Wala akong alam na bibili.
Tulong mo na lang, two five na lang. Isa na lang kasi yun eh.
Wala talagang ano. Wala lang isa.
At dahil isa lang talaga ang gusto ng tindera, at hindi na niya ito napilit pa. Nagpasukli na lang ito ng three hundred pesos para sa kanina'y three thousand pesos na bayad na iniabot sa kanya.
Oh, walang bari eh.
Yung ano na.
Maya-maya ilang saglit lang ang nakalipas muli itong bumalik, dahil mali daw ang kanyang naibigay, pangsaing daw pala nila yon at papagalitan siya ng kanyang amo.
Eh, ma'am, papalitan ko lang kasi yung sinaingan to. Nakakahiya naman sa inyo eh. Mahirap naman ako kasi, baka magalit si boss. Sinaingan, pansaing namin to eh. Yun ang niloloko ko sa'yo eh. Eh, bullshit talaga. Nakakahiya naman po, pasensya na.
Papalitan na lang daw niya ng iba, kaya't muli niya itong binitbit palabas. Subalit hindi na bumalik ang lalaki, tangay na ang perang ibinayad sa kanya ng babae. Kung nagkataon pa na dalawang sako ang binili ng babae, siguradong limang libo't dalawang daan ang natangay sa kanya. Mag-ingat sa mga ganitong modus. Ang mga masasamang loob at mga manloloko ay gagawa at gagawa ng paraan upang maisahan ka. Dapat maging alisto at alerto upang hindi tayo maloko ng mga ito.